Na dapat ninyong tuparin ng buong katapatan at walang bahid pag-aalinlangan. Inyong alalahanin na hindi lahat na nagnanais maglingkod sa bayan ay nabibigyan ng pagkakataon. At nais ko rin ipaalala sa inyo na ang karapatan at kapangyarihan na itatalaga sa inyo ay hindi dapat ipagmalaki o ipanikili sa kapwa, kundi dapat ay gamitin sa pagtatanggol sa karapatan ng sambayanang Pilipino. Inyo rin ang isaisip, ngayon ang simula, hindi lamang ng inyong propesyon, kundi ng inyong panibagong buhay. Nagaya halimbawa ng pera na may dalawang muka. Una, ang kagalakan kapag nagawa ninyo ang inyong tungkulin ng tama at tapat. Ngunit ang kabilang muka ay pagsasakripisyo at pagpaparaya. Ang buhay ay maikli. Hindi sapat ang panahon para sa lahat ng ninanais nating gawin at para sa lahat na dapat sana ibigin. Labag man sa ating kalooban, may mga bagay na mapapabayaan, may mga taong masasaktan. Kabilang na rin dito mga mahal natin sa buhay. Kaya ngayon pa lang, itanong ninyo sa inyong sarili, kaya ko ba? Sa inyo, muli kong inuulit ang taus-puso kong pagbati. Mabuhay kayong lahat.